I just wanna do simple other things to say. I love you.
I'm overboard and I need
Kinakiligan ng maraming fans ng mga dating P B B Gen eleven housemates na sina Sofia Smith at J M Ibarra ang mga ayuda ng dalawa sa social media at buhay na buhay nga ang fandom ng dalawa dahil sa sunod-sunod na pagpapakilig ng mga ito. Nitong nagdaang linggo nga ay pinakilig ni Fyang ang kanyang mga fans nang pareho niyang nakasama ang dalawang lalaking inililink sa kanya na sina J M at Jarren at mag-perform sa harap ng kanilang mga fans. Una nang nagpakilig sina Jarren at Fyang nang magsama sila sa isang mall show sa Gateway at pangunahan ang pagpapailaw ng Christmas tree doon. Hindi rin nga matatawaran ng hiyawan ng mga fans na nagbigay ng oras para mapanood ang dalawa dahil sa isang clip ay malakas na napatili ang marami nang may ibinulong lamang si Jarren kay Fyang. Makikita namang ikinagulat din nilang dalawa ang naging hiyawan sa simpleng gesture lamang nila. Gayunpaman, kagad namang nakabawi ang isa pang fandom na J M Fyang nang sina J M at Fyang naman nga ang magsama sa Bida Kapamilya at mag-perform. Ngunit bago pa ito'y kinakiligan na ang isang video na makikitang hinalikan ni J M si Fyang pagpasok nito sa tila dressing room. Kaya naman dito pa lamang umano'y busog na busog na ang fans sa paayudang ito ng dalawa. Ngunit hindi pa dito natapos ang pagpapakilig ni na Fyang at J M dahil sa mismong show nila ay labis ang naging hiyawan ng mga fans nang awitin nila ang kanta ni James Reid na Randomantic dahil sa naging tinginan nila at kilig ni Fyang nang banggitin nila ang lyrics na I love you. Maliban dito ay ngayon lamang din nakita ng mga fans ang sweet na holding hands ng dalawa habang nagpe-perform na mapapansin ngang tila totoo ng ginagawang pagpapakilig nila. Sa kabilang dako, ikinalungkot naman ng fandom ng Jar Fyang ang mga naging pahayag ni Fyang sa isang interview nang sabihin niyang magkaibigan lamang umano sila ni Jarren at sana raw ay wag nang bigyan pa ng isyu ng ilan dahil pag-amin niya ay wala siyang gusto kay Jarren. Mga pahayag ni Fyang tungkol dito, Jarren is very genuine and Jarren is one of my closest friends. Wala akong gusto kay Jarren. Clear? Huwag kayong issue. Kaya naman nga tila mas buhay na buhay ngayon ang fandom ng J M Fyang, lalo pat mas lumelevel up na nga ang mga tinginan at gesture ng dalawa sa isa't isa. Narito rin ang mga komento ng mga netizens tungkol dito. Level up! Holding hands na! Ayan na! Unti-unti na silang naging showy sa maraming tao. The holding hands, the titigan, the I love you, and also their handshake. Sobrang nakakatunaw.